Sa atin mo, sige. Ito ba yung ano, yung...
Pinabalik na
Siya yung bumabagal nun, di ba?
Ika-ika.
Parang itik ang lakad.
Kumusta na yung ano mo ngayon?
Makadiretso naman lakad tapos medyo malayo na rin marating.
Okay.
Dati,
Gusto niya yung lakas talaga maibalik.
Sana makabalik lahat, no? Pero sana talaga. Ito yung naglakad.
Mm.
May itik. Mas mabagal. Pero ngayon, medyo mabilis na raw. Sige, tumawa ka na. Yung sa mga binibigyan po ng session na hindi pumupunta sa session nila, tapos sa mga susunod pupunta, magpupumilit. Nakasave po yung number nyo rito kaya wala po tayong sisiyan pag medyo malayo yung naibigay sa inyo kasi yung time na yun, naapektuhan po yung ano eh.
Inalis.
Naapektuhan po yung date. Yung mga nakabooking po na nagmamadali, hindi ho mabigyan dahil
Mga ano eh.
napapriority kayo tapos hindi nyo pupuntahan. Pagka ano, wala pong tampuhan ha. Wala pong tampuhan. Kailangan magsabi kayo para mapalitan namin kayo kasi naapektuhan yung ano, book. Sasabihin nyo na, sir, sa ano na kami pupunta? Master, hindi na kami pupunta kasi okay na. Or may lakad kaming iba. Aba. Pag sobrang luwag din namin kasi na talagang na ano, tayo ka, sir. Okay.
Kaya pamilit sabi ko sa ito. Oras ng mga ano.
magpahinga ka pa ng ano?
Sakto.
Oh, mas maganda.
1:05. No.
Relax. Yan, para lahat. Okay, tihaya, sir. Okay, dapa.
Bumaliktad tayo. Magpauna tayo. Try and compare. Yan. Mga kegi. Sa lahat ng muscle at mga joint, yaplusan nyo ng pau yan. Ay. Yeah, sir.
Taas yung balakang ko, sir.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Pau, liniment. Meron sikap mo extract. Sakit?
Hindi naman.
Hindi masakit? Para lumakas yung balakang mo.
Hmm.
Pagka ano ka ron sa may gilid ng ano, pader nyo?
Yun ang practice ko ng gano'n-gano'n eh.
Yun, ganito. Tukod mo sa akin. Sa balakang. Eh, sa, yan.
Okay. Kapit mo yung kamay mo ron sa meron. Sipa. Yan. Baba, baba. Yan, sipa. Yan, para lumakas yung likod mo. Hindi naman masakit.
Hindi naman.
O, sige, sagad, angat. Yan. Yan. Last two. Yun, okay. Pagka no, gawa ka ng pamamaraan na makakasipa ka ng ganun. May magkocontrol sa'yo. Meron yan sa gym eh.
Mm.
Para dito. Kasi napapansin ko sa'yo, yung una, di ba? Parang kang may pektos.
Mm. Hirap yumuko.
Eh, hirap ka pa yumuko.
Eh, dati.
Dati, ngayon, okay na.
Medyo okay na.
Upo. Ako na. Baka isang pitik na lang yan, sir. Sana.
Mhm.
Tapos, exercise mo na lang, turo mo na rin yun. Parang
Parang ano lang yung naggi-gym gano'n. Hmm.
self-therapy. May tinuro ko sa'yo ano, di ba? Pag ganon.
Oo, oo, 'yan.
Yan. Palagi lang ha.
Araw-araw.
Pagising pa lang sa umaga. Para hindi ka na bumalik sa dati na masakit yung balakang mo. Hindi ka makatayo, lakad ka para kang kiyang-kiyang.
Mm. Kasi yung nung bata pa ako nung mahilig maligo sa dagat, mag-dive doon tapos may buhangin pala, yung ulo ko na oo.
Nasasaldak.
Akala ko nabali na yung leeg ko. <chuckles>
Tayo ka nga. Lakad.
Wala nang kulog-kulog.
Oh, hindi na pala eh. Normal na pala eh. Mabilis na, diretso na, ma'am.
Pero yung pag-akyat lang sa ano,
Yung aakyat.
Ayun, mai-improve yun pagka sa legs mo, medyo mahina pa.
hagdanan.
Yung tinuro ko sa'yo, pang legs yun, tsaka back. Yung pag ganon.
Tapos oo,
Oo. Pagka ano, di ganon-ganon ka lang sa ano.
Weekly challenge pala yun.
yung pag dingding.
Oo, galawin mo yung dingding mo.
Mahirap dyan yung 50 followers.
Yan. Ganun mo yun. Eh kung
Mga panay comment ko doon sa Timilas eh.
Halos sikat talaga.
Para bumalik yung lakas niya dito.
para isa pa to, yung ganito. Kapit ka.
Mm. Yan ang ginagawa ko sa tres sa amin, eh. <chuckles>
Yan. Diretso na pala yung lakad mo, malaki na yung pinagkaiba.
Tapos na.
Mm.
Hindi na siya yung unang-unang punta mo rito.
Ilan pa? Kulang.
Thank you, Lord. Okay? Oh, huwag kang muna magbabasa ngayon, ha?
Mm.
Happy New Year sa inyo.
Sige, <unintelligible>
New Year din yun.
8.
Hindi na kami babalik.
Kung
Yo.